Guys, marami, maraming salamat. Meron na namang pumasa sa challenge dito sa Ares Kitchen, umagang umaga. Si Ronald Capila sa S M Supermarket outlet niya. Ngayon, dito umaga pa lang. Bale mag eleven forty pa lang ng umaga. Hindi pa busy dito sa Ares, kaya okay lang. At least matry ni Ronald. Sir, ang mechanics natin, tatlong ulam, tatlong kanin. Pag maubos mo ng three minutes, dapat mabigyan kita ng one thousand. Pag di mo maubos ng five minutes, isang daan na lang. Pero pag maubos mo bago mag five minutes, bibigyan kita ng five hundred. Yun ang mechanics natin. Pero bawal kamayin, gamitan ng kutsara. Kasi kahapon, nagkamali, ginamit kamay. Kaya tinigil ko yung video. So, tinuloy pa rin, pero hindi rin niya nakuha yung challenge. Kaya sana makuha mo ngayon, sir. Okay. Mag, magsimula na yung oras natin. Saglit ha, i-start natin yung time.
Ito, pwede naman itong itaktak ng ganito.
Pag mag-start na tayo. So, sir, i-start ko na.
Sige po.
Okay, one, two, ready, start, go. Okay. <clears throat> Bahala ka na sa diskarte. Bilisan mo pagsubo. Para makuha mo yung one K.
Oh, may sili pang katangay.
<laughs> Buti, maluwag pa dito sa Ares ngayon.
Pampagana, nagsili.
Hindi pa masyado maraming tao kasi alas onse pa lang. Mag-alas dose pa lang. Ang aga-aga ng challenge dito ngayon. Gustong subukan eh. Subo lunok na lang para makuha yung one K. Wala pang mga fans. Gaano yun, no? Kukunti pa lang tao. At least, merong pumasa ngayong araw na to. Pero may naka-schedule, naka-schedule na hanggang linggo. Pag di kaya, okay lang. Huwag pilitin. Pwede naman mag-enjoy lang sa pagkain pag ganong hindi kaya talaga. Kasi alam ko naman, nakaka-pressure talaga pag may time ang inaha-, ang hinahabol. Ayun, oh, ang oras mo, three minutes, forty-five seconds pa. <laughs> Magto two minutes pa lang. Kasi naka-set na yung five minutes yung oras natin. Mahaba pa. Pero yung ulam ni sir, siya ang pumili eh. Ang ulam niya, ginataang langka, lechon paksiw at saka ginataan din na isda. Mas gusto daw niya yung isda eh.
Nabibigla si sir eh. <laughs> Asan yung sinasabi mo nung nakaraang araw, kayang-kaya o wala naman eh. Bilisan para makuha yung tat- ano, isang libo. Parang di kayanin yung isang libo, baka sakali sa five hundred. thirty seconds lang natitira para sa three minutes eh.
Hmm, ako.
<laughs> Buhos mo na yung ulam mo para mabilis. Ah. Sayang, ma maku <laughs> mas nauna pa rin si sir eh. Ikaw kaya mag-challenge, sir. <laughs> Nakaka-pressure talaga pag nasa challenge. Alam ko naman nakaka-pressure yon. Pero wala namang talo dito sa challenge na to. Pag di maubos, mayroon namang one hundred. Pag inabot ka sa five minutes. Pero enjoy lang yung pagkain. At least, matry yung challenge. Meron pang one minute forty seconds. Kaya, kaya yung five hundred. Kaya. Baka maubos makuha yung five hundred. May, may pampagana si sir eh. Sili, ginagamitan. <laughs> Huwag pilitin pag di makaya, pero sayang kasi yung five hundred eh, kukunti lang natira oh. Sa tingin ko talaga may makabit nito. Kayang-kaya talaga sa mabilis kumain. fifty-five seconds na lang.
Kaya.
Oh, konti lang natira oh. Tulak ng tubig para mabilis makuha yung five hundred. Sayang. <laughs> twenty-seven seconds na lang para sa five minutes. Kunti na lang yung kanin, oh. <laughs> Pag bumabalik, di wag na lang pilitin. Sayang, oh, kunti lang. sixteen, fifteen. <laughs> Bilisan mo na, kukunti lang, oh. <laughs> Wala. Di talaga kinaya. Kunti talaga. <laughs> Di maubos. Oro, yung oras, ubos na. Tapos na. Talaga <laughs> Suko talaga. Ano, talaga hindi kaya? Wala talaga.
Puno ng bodega.
Opo na. <laughs> Oh, siya, sige sir, at least na-try yung challenge, you know. Salamat sir, salamat. Hindi naman talo, meron namang one hundred consolation.
Salamat din po.
Thank you, thank you.